Okay. Time to unbox. Here are malalaking mirror para sa sasakyan. Okay. Sealed naman. Ayun. So what we have here is a large mirror. Malaki nga. Large mirror for sasakyan. Okay. No damage. Good. Good. So, advantage. So, flexible. Okay. So, sa taas to, ito sa baba. Okay. Mount natin. So, dito yung regular na mirror. So, ito yung binili natin na mas malaki. So, mas klaro mo yung buong paligid gamit itong mirror na to. Tapos, mas makikita mo. Mas malapit rin. Oh, mas wide. Compare dito, zoom siya eh. Masyadong zoom. So, pag ganito na, oh, mas malaki yung kita. Kaya, mas makikita mo yung surroundings. Kaya ito yung advantage pag bumili ka ng mirror na malalaki. Parang around 12 feet ata, isang feet. 1 foot yun na mirror. So, yun. Napakaganda. Slightly upgrade sa sasakyan if nagda-drive ka ng maayos. For safety na rin ito. So, ito sa pag-mount lang, simple lang. I-clip mo lang. Tapos, yung spring. Up. So, or, yan. Paakyat, pataas. Sabay-sabay mong i-pull. Oh, ayan. Na-mount na siya. Pakalaki ng difference. Napakalaki ng difference. Makikita mo yung dalawang muka ng pasahero mo sa likod, tapos makikita mo rin yung ano niya, surroundings, yung sa likod na banda. So yun yung kagandahan. Tapos sa gilid rin, makikita mo na rin yung mga side mirror sa bintana. Kaya malaking impact to sa pagdadrive, especially at night. So sulit yung pag-upgrade ng mirror na default. Mas malaki siya. Ito, itetest pa natin if malakas yung banda ng light. Kasi yung by default, ano daw, yung mga ilaw. Ito, may special din kasi ito eh. Ito, tingnan natin during at night kung malakas ba siya mag-reflect. Kasi yan yung ano natin, nakakasilaw rin to if nagha-high beam yung sa likod. Kaya, yun. Kung nagustuhan nyo yung mirror na to, order na. Salamat sa pagnonood ng video. Malaki pala yung tulong pag upgrade ka ng mirror sa sasakyan. Alright!